Sir Mayor, ako na pong kakausap kay Oliver.
Pagpasensyahan mo na yung apo ko, ha. Pareho kayong mahalaga sa akin, eh. Kaya, ang hirap din ng sitwasyon ko.
Sir Mayor, hindi naman po kailangan maging mahirap eh. Si Oliver po kasi ang pamilya niyo. Kami po, nakikitira lang po kami dito. Kaya siya po ang dapat mas bigyan niyo ng pansin. Huwag po kayo mag-alala, Sir Mayor. Naintindihan ko naman po kung saan yung pinanggalingan niya. Ako na pong magpapaliwanag sa kanya. Huwag po kayo mag-alala.
Sana maliwanagan ng apo ko. Unfair to para sa'yo, eh. Pero thank you for being considerate of others. Sana magkaayos kayo.
Opo, Sir Mayor. Oliver? Oliver? Ano si Oliver? Ano si Oliver? Oliver?
Nananadya ka ba talaga, ha? Ano gusto mo? Away? Bakit ba pilit mong inaagaw ang atensyon at oras ng lolo ko sa akin?
Nagkakamali ka, Oliver. Wala akong intensyon na saktan ka. Malinaw na sa akin na ikaw ang pamilya niya. Kaya ikaw ang dapat niyang unahin, hindi ako.
Siguraduhin mong lumugar ka na sa tama. Dahil kahit kapitan ka na, hindi kita sasantuhin at hindi ako natatakot sa'yo!
Nakikiusap ako sa iyo, Oliver. Sana magkaayos na tayo. Alang-alang sa lolo mo. Ayokong bigyan ng problema at stress si Sir Mayor.
Gusto mo maayos ang lahat ng to? O sige, pero layuan mo ang lolo ko!
Huwag kang mag-alala, Oliver. Hindi naman kami magtatagal dito eh. Pero sana, hanggat nandito kami ng pamilya ko, pwede ba magkaayos na tayo? Pwede ba magbati na tayo, Oliver?
Magbati, Rambo, tayo? Huwag ka nang umasa. Gusto mo maayos to kung ayaw mong may stress si lolo, ha? Lumayas ka! Yun ang gawin mo! Rambo, lumayas kayo!
Okay na kayo?
Opo, Lo, nagkausap na ho kami. Pasensya rin ho sa inasal ko ho kanina. Lo, eh sana ho, hindi na ho maulit yung nangyari. Lo, tara na ho. Eh, excited ho si Nanay Guada sa lakad natin, Lo.
<clears throat> Rambo, paano? Babawi na lang ako sa'yo, ha? Pasensya ka na kung hindi kita masamahan ngayon.
Ah, wala pong problema yan, Sir Mayor. Okay lang po. Tatandaan ko po lahat ng bilin niyo. Promise. Hindi ko po kayo papaiyak.
Basta kung may kailangan ka, tawag ka lang, ha?
Lo, tara na ho. Ay, baka malate na rin ho itong si Rambo.
Yan na. Rambo, enjoy your first day at work, ha? Good luck.
Salamat po, Sir Mayor.
<laughs> Sige.
Salamat po, Sir Mayor.
Tara, bilisan natin. First day pa naman ni Kapitan Rambo.
Oo, di ba?
Congratulations po, Kapitan Rambo.
Salamat po.
Mabuhay ka, Kapitan Rambo.
Kapitan Rambo Lilit, panalo.
Salamat po.
Congratulations, Rambo. Ay, Kap Rambo.
Jenny, Rambo na lang kasi parang nagiging very others tayo eh.
That's my Rambo boy!
Good luck sa first day mo.
Salamat, Jenny.
Mabuhay si Kapitan Rambo! Mabuhay ang bagong kasal!
Uy, kalokohan mo talaga. Ano ba yung kalokohan mo?
Sorry na. Kina-carried away lang.
Sorry, Jenny. Ito talaga si Umpong. Puro kalokohan.
Di, okay lang. Halika na, halika na, halika na, halika na. Rambo, ingat ka.
Ingat ka rin.
Talagang Kapitan Rambo!
Rambo! Rambo! Rambo!
Parang kailan lang, nangarap kami ni Sir Mayor.
Kilala mo ko?
Opo, alam po ng lahat na kayo po ang naging pinakamagaling na mayor po. Kaya nga po, hanga po nga ako sa inyo.
Karoon ako ng bagong pamilya mula nung nakilala kita. Gusto sana kitang alukin na tumakbo bilang barangay captain sa darating na barangay elections.
Ano po bang nakikita niyo sa akin?
You are worthy and extraordinary.
Handa na po akong tumakbo bilang barangay captain sa nalalapit na eleksyon. Saan niyo po nakuha tong budget na to?
Sponsored lahat ito ni Sir Eduardo.
Kaya nga po ang sinabi niyo kanina, ang mahalaga, lumaban ng patas.
Binabati namin ang ating bagong halal, Rambo!
Congratulations, Rambo!
Fight! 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 Magkasama kaming lumaban. Tapos ngayon, nanalo na ako. Sayang, di siya nakapunta dito sa first day ko.
Anak, huwag kang mag-alala. Okay lang yan, ha? Ang mahalaga, nandito kami.
Kaming nagmamahal sa'yo.
Salamat po, Nay. Salamat po, Tay.
O ano? Victory hug, mga Agapitans!
Rambo! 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 Rambo!